Ano ang ibig sabihin na ang Bibliya ay hindi nagkakamali? Ang salitang hindi nagkakamali ay nangangahulugang walang kakayahang magkamali. Kung ang isang bagay ay hindi nagkakamali, ito ay hindi kailanman mali at sa gayon ay lubos na mapagkakatiwalaan. Sa katulad na paraan, ang salitang inerrant na inilapat din sa kasulatan ay nangangahulugang walang pagkakamali. Sa madaling salita, hindi kailanman nabigo ang Bibliya. Inangkin ng Bibliya na hindi ito nagkakamali sa 2 Pedro 1:19. Kaya naman lalong tumibay ang aming paniniwala sa ipinapahayag ng mga propeta. Nagpatuloy si Pedro sa paglalarawan kung paano dumating ang kasulatan. Higit sa lahat, unawain ninyong walang makapagbibigay ng sariling pagpapakahulugan sa alinmang propesiya sa kasulatan, sapagkat ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao. Ito'y galing sa Diyos at ipinahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. 2 Pedro 1:20-21. Gayun din, nakikita natin ang kawalan ng pagkakamali na ipinahiwatig sa 2 Timoteo 3:16-17. Ang lahat ng kasulatan ay kinasiyahan ng Diyos at may epekto sa paglikha ng mga lingkod ng Diyos na ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Ang katotohanan na ang Diyos ay huminga sa kasulatan ay tinitiyak na ang Bibliya ay hindi nagkakamali, dahil ang Diyos ay hindi maaaring huminga ng kamalian. Ang katunayan na ang Bibliya ay nagsasanay sa mga lingkod ng Diyos ng lubusan para sa paglilingkod ay nagpapakita na ito ay umaakay sa atin sa katotohanan, hindi sa kamalian. Kung ang Diyos ay hindi nagkakamali, gayon din ang kanyang salita. Ang doktrina ng kawalan ng pagkakamali ng kasulatan ay nakabatay sa pagkaunawa sa pagiging perpektong katangian ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng talino sa payak na isipan. Awit 19:7. Dahil ang Diyos mismo ay perpekto. Sa teolohiya, ang Diyos ay malapit na nauugnay sa kanyang salita. Ang Panginoong Hesus ay tinatawag na ang salita. Juan 1:14. Dapat pansinin na ang doktrina ng kawalan ng pagkakamali ay may kinalaman lamang sa orihinal na mga dokumento. Ang mga maling pagsasalin, mga kamalian sa paglimbag, at mga typo error ay halatang pagkakamali ng tao at madaling makita kadalasan. Gayunpaman, ang orihinal na isinulat ng mga manunulat ng Bibliya ay ganap na malaya sa pagkakamali o pagkukulang dahil pinangangasiwaan ng Espiritu ang kanilang gawain. Ang Diyos ay tapat at lubos na maaasahan. Juan 14:6, 17:3 at gayon din ang kanyang salita, Juan 17:17.
Isinalaysay ng Bibliya ang kumpleto sa pagiging perpekto sa Awit 12:6, Awit 19:7, Kawikaan 30:5, at marami pang ibang lugar. Ito ay totoo sa kabuuan at sa katunayan, hinuhusgahan tayo sa halip na kabaligtaran. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinman tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Hebreo 4:12. Ang Bibliya ang tanging layunin na pinagmumulan ng lahat ng ibinigay sa atin ng Diyos tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang plano para sa sangkatauhan. Bilang hindi nagkakamali na salita ng Diyos, ang Bibliya ay hindi nagkakamali. May otoridad, maaasahan, at sapat upang matugunan ang ating mga pangangailangan.